Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang hindi pagpirma ni Kevin Durant ng kontrata sa Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot pa nga daw po ng trade ang Los Angeles Lakers. Meron na nga sana mga katrops, ngayong pagkakataon si Kevin Durant na pumirma ng bagong contract extension sa Phoenix Suns na nagkakahalaga ng mahigit sa $59.7 million upang ma-extend ng isa pang taon ang kanyang kasalukuyang kontrata kung saan aabot na nga ito hanggang sa darating na 2026 to 2027 NBA season. Subalit ayon nga sa ikinumpirma ni Shams Charania ng ESPN, hindi muna nga daw ito ngayon kukunin ni Kevin Durant. In fact, sinabi nga nito na meron pa rin naman nga daw siyang natitirang 2 taon sa kanyang kontrata. For the meantime nga daw po ay mas nakafocus muna nga siya na mapa-improve pang lalo ang kanyang laro. Isa pa, mapag-uusapan na rin naman nga daw po nila ito ng Phoenix Suns sa tamang panahon. Hindi rin naman nga daw po nakakagulat ang ginawang ito ni Durant dahil mas tataas pa nga po ang kanyang makukuhang kontrata kung next off-season na lamang siya pipirma sa kanilang kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang jackpot pa nga daw po ng trade ang Los Angeles Lakers. Kahit man nga isang-isang beses palang nakapagpakitang gilas si Dalton Knecht sa Los Angeles Lakers sa preseason ay grabe na nga ang ibinibigay sa kanyang hype ng kanilang mga fans. May iba pa nga dito ang nagsabi na ito nga daw po ang kanilang pinakabagong superstar na siyang aalalay kina LeBron James at Anthony Davis sa pagkuha ng kampyonato. Gamit nga ang mainit nitong shooting ay mas magiging madali nga sa kanilang dalawa na makapagtala ng puntos dahil alam na nga po ng ibang mga teams na isang legit na shooter si Dalton Knecht. And since nga mga katrops, meron ng bagong superstar sa Lakers ay oras na rin naman nga para bitawan nila si D'Angelo Russell na masyadong inconsistent sa kanyang galaw at sa kanyang mga ginagawang three-pointer. Sa tuwing nasa loob nga ito naglalaro ay parati nga na-outplayed ang kanilang depensa. Kaya mas mabuti nga na gamitin na lamang nila ito bilang trade assets upang makuha ang matagal na nilang gustong makuha na si Bogdan Bogdanovic na kasalukuyan na rin naman ng ino-offer ng Atlanta Hawks sa trade market. Bukod nga kay D'Angelo Russell, maaari rin naman nga daw ditong gamitin ng Lakers ang iba nilang mga manlalaro na wala ng impact sa kanilang team kagaya na lamang nina Jalen Hood-Schifino, Cam Reddish at si Maxwell Lewis.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.